Okay, since nakita nyo na sila Edu at si Jomar, marahil gusto nyong makita yung kani-kanilang mga partner, hindi ba? Kung si Jomar, syempre, nandiyan dyan si Carla. Kaya gusto nyong makita o pumunta dyan sa inyong lugar, sa Hong Kong man, sa Singapore man, saan man panig kayo ng mundo naroroon, nakasama ni Jomar, si Carla, ang Jomcarl. Maaring gusto nyo rin namang makita, syempre, si Beyonce nakasama si Edu, ang tambalang Edsy. Well, hindi nalalayo.
No? Pwede, pwede. Pwede yung ganun. Lahat naman kasi sila magaganda eh, no? John Carr, Edsy, at pwede din naman siyempre bumalik itong sila David at si Joy, no? Yung Joy Bid na talaga naman nagbigay din naman sa inyo ng kasiyahan diyan sa Hong Kong. Itong pinag-uusapan natin ngayon, ha, bukod kila KalingapRab yan, ha, at kila Kuya Bal, ha, doon sa mga iba pang pamilya ng Kalingap na gusto ninyong makita o makasama o bumalik diyan sa inyo pong lugar. O pwede din namang uh, kahit na hindi tambala, no? Pwede, sino pa ba? Nag-iisip pa ako eh. Hmm. May naisip na ba kayo? No. Pwede din namang siyempre ang Rochelle, Team Rochelle. Ika nga. O eh, sigurado yan. Kung gusto ninyong makita, ito pong aking pinsan. Sino pa ang mga gusto ninyong pumunta dyan? Si Papa Dan. Pwedeng si uh, Indiano Bicolano. Pwedeng sila Kuya Bobby T V one four three. Pwedeng sila Brother Paas. Pwedeng sila J P Alivio. Ah, wag na, wag na yon. Kasado, wag na rin. Uh, sino pa ba ang pwedeng pumunta doon, no? Uh, Birador. Wag na rin. Baka mapagkamalang shoplifter yung mga yan. Sino pa? Doctor Love. <laughs> Wag na rin. Baka mapagkamalang pasimuno ng laglag bala. So, ano pa ba? Sino pa ang mga gusto nyong makita? Si Mister Bente Boy. Hindi ba? Ang dami nating dapat ma-meet dito sa pamilya natin sa Kalingap. Bakit? Sapagkat hindi lamang natin sila sinusuportahan, kung hindi parte na po sila ng ating pong buhay, parte na rin po ng ating pong pamilya. At hindi naman imposible yan sapagkat lahat po tayo ay sumusuporta sa gawaing mabuti, sa gawaing nakakatulong po sa kapwa. Kaya naniniwala naman po ako na kahit sinong pumunta dyan sa inyo pong lugar, dyan sa Hong Kong, dyan sa Singapore, saan man panig kayo ng mundo naroroon, ay talaga namang mainit ang inyo pong pagtanggap, kagaya na lamang ng pagtanggap nyo sa ama ng Kalingap, kila Kuya Bal, kila Ate Edna, sa lahat ng inyo pong nakadaupang palad, lalo na po dyan sa Hong Kong. So kayo, sa lahat ng aking mga nabanggit, sino sa ating pong pamilya sa Kalingap ang nais po ninyong makasama? Magkomento lamang po sa ating pong comment section at yan ang ating pong isusunod na bibigyan ng reaksyon kung bakit nyo pinili ang taong ito na makasama dyan po sa inyo pong lugar bilang isang pamilya sa Kalingap. Alright?